Para sa mga nag-uumpisa at gusto mag-umpisa na mga negosyanteng business women and businessmen. Nako, paano ba magtagumpay sa negosyo? Nako, kumuha na kayo ng papel at ballpen, mag-umpisa na po tayo. Ako, parati ko sinasabi para sa mga taong gusto magnegosyo, ang pagyaman ng isang tao ay nag-uumpisa sa kung paano siya mag-isip. Kailangan yung mindset niyo muna, yung attitude muna. Ano po mga katangian ng isang successful na negosyante? Number one, positibong pananaw sa buhay. Kaya kailangan po, uh, alamin niyo po kung anong ang iyong mindset. Negative ka ba o positive? Ikaw ba ay negative o positive? Uh, sinasabi mo, ay positive ako mag-isip. Sige, subukan nga po natin kung positive ka mag-isip, ha. Fill in the blanks for me. Oo. Ang Pasko ay suma... Tama, pit. Oo, ito dapat. Ha? Sagutin mo lang dire-diretso para malaman natin kung positive ka o hindi, ha? Bago tayo sumakay ng eroplano, anong parating iniisip mo? Paano kung mag? Crash. Bago tayo mag-exams, paano kung? Hmm, sagot, bumagsak. Bago tayo mag- magnegosyo, paano kung? Malugi. Di ba? Napaka-positive talaga natin. <laughs> Hindi, check nyo muna. Alam nyo kung bakit di talaga nagiging matagumpay negosyo? Kasi kanegahan parating iniisip po natin. Pangalawa, kailangan po maghanda po kayo sa tinatawag na pagbabago. Why? Because the only thing that is permanent in this world is change. Lalo na po sa pagnenegosyo, minsan may benta ka, minsan wala. Kung wala kang benta, anong iisipin mo? Ano gagawin mo? Susuko ka na lang ba? I-give up mo na lang? No, laban pa rin. Mag-isip tayo ng iba't iba pang mga diskarte, iba pang mga promo para maiangat ulit ang ating benta. Pangatlo po, napakahalaga kung gusto niyo talaga maging matagumpay sa negosyo, pagtsatsaga at determinasyon. Di ba? Hindi madaling gawain ng ika nga mag-umpisa ng negosyo. Para makamit po natin at ating tagumpay, eh kailangan meron tayong pagdadaanan ng mga tinatawag na pagsubok po. At syempre naman, hindi lahat araw-araw ay Pasko. Hindi araw-araw malaki po ang benta. Kaya huwag kayong mawawalan ng pag-asa. At napakahalaga, kung kayo mag-uumpisa ng negosyo, kailangan proaktibo. Huwag tayo maghintay ng oportunidad. Gumawa ka ng paraan upang makamit ang iyong mga plano sa buhay. Kasi may mga iba, panay satsat, wala namang gawa, panay ngawa, walang gawa. Di ba? Panay plano, eh wala. Hindi naman iinumpisa. Kaya nga walang nangyayari. Kaya mga ka-friendship, kung gusto nyo talagang maging successful sa negosyo, ang unang tanong, positibo ba ang iyong pananaw? Pangalawa, naghahanda ka ba sa pagbabago? Pag- pangatlo, determinado ka ba? Pang-apat po, proaktibo ka ba? Sana naman itong apat na tips na ito ay nakatulong po sa inyo, lalo na kung ikaw ay nagpaplano mag-umpisa ng negosyo. Itong inyong abang lingkod na si Chinkee Tan na nagsasabi, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.